Sa ngalan ng patas na pamamayag, salamat naman at makausap man si Attorney Persida Acosta. Attorney Acosta, magandang hapon po sa inyo, madam.
Magandang hapon sa iyo, Sir Raffy, at sa ating po mga taga-subaybay.
Salamat naman po at pumayag po kayo ma-interview ngayon. Ma'am!
Ay, payag ako. Kaya lang kahapon, may closed door meetings ako eh. Hindi man naala sa akin ng cellphones ko, nasa stop ko.
Opo. Sige po, ma'am.
Oo, kasi may makausap tayong testigo eh. Okay.
Ma'am, diretso na po, ma'am, para hindi masayang yung oras po ninyo. Bakit po kayo nag-aabogado kay Lieutenant Colonel Ferdinand Marcelino at kay Yan Yishu?
Hindi ho ako nag-aabogado. Opisina po ang abogado nila. Ang Public Attorney's Office, ako lang po ang hepe.
Okay. Okay.
Ito po ay provisional, temporary, and limited assistance. Kahit ikaw, Sir Raffy, pag ikaw kinulong ng bigla-bigla, pwede ka namin ipagtanggol. Nasa mandato po natin yon.
Pero ma'am, di ho ba ma'am, nakalagay po sa inyong operations manual na kayo po mismo ang pumirma noong August 27, 2010 at ang inyong po mandato ay para lamang ho sa mga indigent.
Opo. Yes, opo.
Eh, hindi naman po indigent si Marcelino at saka si Shu.
Mali ho kayo doon. Mali ho kayo doon. Yan ang general ano po namin, representation. Pero may exceptions po yan. Puntahan nyo pa yung ibang mga pahina niyan. Ako pong pumirma niyan. May mga exception yan. Number one, kung mag-a-arraignment, walang abogado. Kung magpa-file ng motion to quash, pwede ang PAO. Kahit kaninong taxpayer. Kung siya ay magpo-post ng bail, pwede siyang nandyan din po sa operations manual. Kabisado ko po yan.
Ma'am, nabasa ko po yung operations manual niyo po.
Seconds lang.
Public Attorney's Office po para sa mga indigent po yan. Nakalagay po doon, ma'am. Walang nakalagay doon na pag hindi ka indigent, pwede kang kumuha ng free legal assistance.
Yung iPad ko nga, yung iPad ko. Ako po ang pumirma niyan, may exception ho dyan sa rule na yan.
Wala po, ma'am. Nakita ko po, nabasa ko po, ma'am.
Meron ho, ako ang kumuha niyan eh. Ako mismo nagsulat niyan eh.
Wala po. But anyway, sige po, ma'am. For the sake of argument, ma'am, si Attorney Marcelino, opo.
Eh di babasahin ko sa iyo ngayon. Titignan ko. Titignan ko sa aking ano. Di ba si Ted Failon, naging di opisyo rin kami. Si President Erap, naging di opisyo rin kami.
Okay.
At mismo nga kami ang tumulong para hindi makulong.
Opo. Pero ma'am, imbis na sana mag-abogado yung PAO sa mga taong tulad ni Marcelino at kay Yan Yishu, ba't hindi na lang po tayo mag-abogado yung PAO sa mga mahirap nating kababayan na wala akong pangkuha ng abogadong private?
Opo.
Tulad ho, ma'am, I'll give you an example.
Meron ho kaming Opo.
Si Tin Nemenzo po season, corporal po ito, ma'am. Okay, napakababa po ang sahod niya, 13,000 lamang below. At tinabla po ng Public Attorney's Office at sinabi sa kanya na doon ka na pumunta sa munisipyo, doon ka kumuha ng abogado.
Baka ho yung kalaban niya, kliyente na namin. Hindi namin siya pwedeng tulungan pag may conflict of interest po. Hindi na namin pwede.
Hindi po sinabi sa kanya yun, ma'am. Ang sinabi sa kanya, una, magpakita ka ng Certificate of Indigency. Nagpakita ho siya. Nung makita sa yung certificate niya,
Pag regular representation ho namin, talagang kailangan ng indigency test.
yun nga, ma'am.
Ina-apply ho namin yan.
Okay.
Pero pag ano po, pagka Immediate assistance po, meron kaming limited temporary. Gaya po si Napoles, tungkol sa Senate. PAO lawyer ho ang tumulong doon.
Okay. Ma'am, nagpakita po siya ng Certificate of Indigency, proof of indigency as a matter of fact, yung pong 13,000 lamang yung kanyang sweldo ng kanyang mister, yung payslip po pinakita niya bilang proof po yon. Pero nung makita raw po ng PAO, sabi ng PAO, ah sige, 13,000 ang sweldo mo, pumunta ka sa munisipyo at doon ka kumuha ng abogado.
Ah, baka ho yung kalaban niya, nasa PAO na. Hindi pwede yun.
Hindi po, wala pong sinabing ganon.
Alamin ho natin.
Wala, hindi po siya sinabihan ng ganon ng PAO.
Ano ang kaso niya? Anong kaso niya?
Hindi ko po alam. But anyway, isa pa ho, ma'am.
Ayun nga ho, depende ho sa kaso yun.
Sige.
Dahil meron ho kami hindi pwede. Hindi kami pwede sa landlord. Ano yan eh, may form.
Hindi pwede sa landlord, hindi pwede sa landlord pero pwede sa drugs.
Ay, 82,000 ho ang aming pinaglilingkurang preso na nakasakdal sa drugs nationwide.
Hindi, kaya nga ma'am, eh, hindi pwede sa landlord na hindi siya nakapagbayad ng kanyang renta pero okay sa mga drugs. Kasong
Pwede ho kami sa tenant. Iba ho yung landlord. Ang landlord may-ari ng pinuupahan. Ang tenant, pwede ho kami sa tenant. Ayoko makipagtalo sa inyo.
Eh ma'am, paano magiging landlord itong corporal at 13,000 lamang yung kanyang sweldo?
Ay, hindi ko alam ho yung kaso niya. Papuntahin niyo sa akin, evaluate ko kung bakit siya tinanggihan. At magre-report ako sa'yo.
Okay. Sige.
Hindi ko alam ang factual basis niya.
Sige.
No, factual, ako.
Ngayon ma'am, si Yan Yishu, isa pong Chinese drug lord, bakit po inaabogaduhan po ng PAO?
Ay, ano ho to? Immediate assistance ho to. Motion to quash.
Naku naman. Ma'am naman.
Iba ho ang motion to quash.
Ma'am naman. Eh, nandiyan naman po yung Chinese Embassy.
Oo.
Di ba yung mga kababayan natin Pilipino, ma'am, kapag sila po ay nagkakaroon ng kaso, yung mga drug courier, yung po mga nauhulihan ng drug sa China, eh, Philippine Embassy po natin ang tumutulong.
Ano manual?
Gastos po ng Pilipinas ang ipinatutustos sa mga abogado na kinukuha natin doon sa bansa kung saan sila nakakulong. Eh, pwede naman gawin yan dito, ma'am. Yung Chinese Embassy po dapat ang kinontak ninyo para ang Chinese Embassy ang maghanap ng private lawyer for Yan Yishu.
Teka, para malaman niyo po, kahit ang Indonesia, kahit ang Taiwan, nagre-refer ho sa amin ang mga national nila. At pinagtatanggol ho namin kung wala nang trabaho at nakakulong.
Ma'am, this is a Chinese drug lord.
Opo, hindi po pwede kami ang mag-utos sa ibang bansa para sila magtanggol.
No, ma'am. Then pabayaan mo siya.
Nasa mandato po namin, kapag foreigner, pwede po namin ipagtanggol.
Halimbawa,
Kung sa criminal cases, wala silang lawyer.
no, ma'am, hindi ko magets. Kasi nga, ma'am, drug lord ito at a Chinese po ito na meron naman siyang pera, nakapunta nga siya dito sa Pilipinas. So meaning, meron po siyang pera, may kakayahan siyang kumuha ng private lawyer.
Manual. Sino po? Sino ang sinasabi niyong drug lord?
Si Yan Yishu,
Hindi wala drug lord yan. Asset po ng AFP yan.
ma'am,
Kayo lang ho humahatol. Dinismiss na ho ng piskalya yan.
siya po yung may-ari ng laboratorio.
Hindi ho siya ang may-ari. Hindi siya ang may-ari. Ay, sa asset po ng ISAFP yan.
Okay.
Pinag-iimbestigahan na rin namin. Huwag ho siyang husgahan.
Sige. Sabihin po natin na asset.
Kahit ako, hindi ko kayo husgahan.
Sige po. Okay. Sige. O asset siya. Ma'am, Pwede naman ho tumulong sa kanya yung Chinese government. Bakit ho kailangan ng gobyerno natin?
Aba, eh kinukulong ng gobyerno natin. Tayo nga ang modelo ng buong mundo. Dahil tayo meron tayong legal aid office para sa lahat na nandito sa Pilipinas.
Teka muna.
Kay Banyaga, kay Pilipino.
Ma'am. Ma'am.
Tayo ang model ng United Nations.
Ma'am. Yung pong mga drug courier na nahuli mga Pilipino sa ibang bansa, yung pong embahada natin, ano mo problema, nagkakandarapa, pupunta po sa kulungan ng mga kababayan natin na nakulong sa ibang bansa at nagbibigay ng private lawyer at pera po ng taong bayan ng Pilipinas. So pwede rin mangyari dapat to kay Yan Yishu, pera dapat ng mga Intsik, pera po dapat ng China, na pagkayaman-yaman ng China, sila ho dapat ang gagastos, kukuha po ng abogadong pribado para dito kay Yan Yishu kasi citizen po siya ng China.
Teka, yung sinasabi mo, China, may public attorney's office ba ang China? May public attorney's office ba ang Indonesia?
It doesn't matter kung may public attorney's office sila, pero ang alam ko ma'am, marami silang pera.
Ay tayo meron. Sir! Ay, hindi. Wala na akong pagtalo sa'yo dahil hindi ka makikinig sa akin.
No, ma'am.
Oh, Section 4 ng Operations Manual, cases which may be provisionally accepted. Eto, number 1, when a warrant of arrest has been issued, ayan, et cetera, when a person is arrested or detained, ayan, when a pleading has to be filed immediately, nandiyan po sa Operations Manual yan. O, ayan pa. Basahin niyo na lang yan. Nandyan ho yan. Ako nagsulat nito, kaya alam po ang manual namin.
Ito yung section 4 na sinasabi niya, nabanggit niya na kahit na sinong tao, maski na ako.
Ano yung section 4 na yan?
Nakalagay po rito, for cases which may be provisionally accepted, public attorneys may accept or handle cases provisionally pending verification of the applicant's indigency and evaluation. Eh si Marcelino, kailangan pa ba ng ano, pending verification? Eh Lieutenant Colonel right then and there. Pwede mo na agad sabihin eh. Kilalang tao yan eh. Lieutenant Colonel ka. I don't have to verify. Hindi ka na qualified because I'm sure lampas ka sa 14,000 ang sweldo mo. Of the merit of his, her cases in the following instances. Meaning, habang bine-verify ka kung ikaw ba indigent o hindi, dahil may emergency, ikaw ay tatanggapin.
In the absence of the proof of indigence.
Eh when a warrant is issued and he needs to file a motion to post bail bond, wala namang warrant pang na-issue eh. Wala ako nakikitang hinuhuli siya. Press con nga eh.
Oo.
At bakit siya magpo-post ng bail bond? Eh out on bail nga siya eh. When a person is arrested or detained Hindi naman siya arrested, hindi naman siya detained. Out on bail siya. When a pleading has to be filed immediately. Paano magkaroon ng pleading immediately? Eh, gabi yun. At nasa press con sila. When an appeal or petition, search or prohibition has to be perfected or filed immediately. So, yung sinasabi ni Attorney Acosta na Section 4, cases which may be provisionally accepted by public attorney pending verification of his or her indigency evaluation.
Ang PAO po, ito ang model ng UN. Kaya pinatawag ako ng UN para ipaliwanag ano ba ang istruktura ng PAO. Tayo po ang pinakamodelo ng buong mundo sa pagbibigay ng legal aid. 13,000 po na pa-acquit namin last year.
Ma'am,
7 milyon ang kliyente namin last year. Ngayon, kung ayaw mo ng serbisyo namin, price po, fine, fine, fine po yan.
hindi. Gustong gusto ko po ang serbisyo ng PAO para sa mga mahirap nating kababayan.
Ang referral mo sa amin, libo-libo na, Sir Raffy. Ang referral mo sa amin, libo-libo na.
Madam.
Opo, salamat po. At meron pa po mga taong naghihintay sa akin dito. Maraming salamat.
Ma'am.
Mabuhay po kayo.
Okay. Iyon po, napagbigyan kong kahilingan ng mga taga-Facebook listeners at viewers natin.
Si Attorney Acosta.
Sila kasi nag-request eh. At pinalad naman tayo, yun nga lang, bitin. Bago siya nag-abogado kay Colonel Ferdinand Marcelino, meron abogado si Marcelino, private lawyer eh.
In fact, dalawa or tatlo ata yung tumutulong sa kanya.
I don't know. Basta't meron siya private lawyer.
Basta meron nga.
So ano nangyari doon sa private lawyer? Nagbitaw ka, Attorney Acosta, hindi ko kasalanan to ha. Bakit ka nandoon sa press con? Kung yan ay emergency, eh ba't hindi mo na lang hayaan si Marcelino na tumawag sa kanyang private lawyer? At ba't kinakailang paharap ka sa media? Wala namang ano doon sa press conference ha. Wala namang mga sheriff or mga warrant officers na para arestuin na siya. Kakalad ka rin na papuntang korte at i-inquest. Wala eh. Ang sarap-sarap pa nga ng forma niya doon sa TV na nagpag-usap siya sa mga taga-media. So ba't kinakailangan pa may Public Attorney's Office representative at PAO chief pa talaga sa tabi niya sa isang press conference? Kasi sinabi niya emergency.
Individual.
Di ba? Oh, hindi emergency yun. Press conference eh. Ang emergency ay siya ay inaaresto na. Di ba? At kailangan niya ng abogado sapagkat siya ay dadalhin na sa korte, presenta sa piskalya o sa judge, o ikukulong na. He needs a lawyer. ASAP. Pero wala eh. Sa press conference, wala ako nakitang mga warrant officers eh. Wala ako nakita mga police o NBI. Ang nakita ko si Marcelino nagsasalita sa media at pinagpipilitan niya na si Yan Yishu ay kailangan matulungan dahil yung PAO.
Wala daw PAO ang China.
It doesn't matter.
Embassy.
What we know is, yung China, maraming perang pwedeng panggastos sa private lawyer, kahit na pinakamagaling na private lawyer sa Pilipinas, babayaran ng China, kayang-kaya. Bakit PAO pa at libre? Lalo pa ngayon na may awayan sa pagitan ng China at Pilipinas. Pwede pa nga masabi, traidor ka eh. Tinutulungan mo yung kalaban eh. Kalaban yan eh. China, kalaban natin. Nakikipag-awayan tayo sa China. Binabastos yung mga mangingisda natin. Di ba? Mangingisda na kukuha ng isda sa mismong karagatan natin, makikita mo yung mga Chinese Navy na iniisprehan ng tubig. Binobomba ng tubig yung mga isda natin. I'm sure alam mo yan, <laughs> Attorney Acosta. Kumampi ka man lang sana sa mga mangingisda natin na binababoy, binabastos ng mga sundalong China. So ba't kumakampi ka dito sa drug lord na si Yan Yisho at bibigyan mo pa ng serbisyo samantalang yung mga mangingisda natin binababoy, inaapi nitong mga inchik na ito, Chinese government? Then why help Yan Yisho? Alam mo, Attorney Acosta, sana man lang nagpakita ka ng konting pagsisimpatiya sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea na nilalapastangan ng Chinese government yung binobomba ng tubig.
Oo. Oo.
Di ba? Kinakawawa. Pagkakataon mo na sana para iganti yung mga pobre natin mga mangingisda. Ito na, si Yan Yishu. Pwede mo na iganti yung mga kababayan natin. Nahuling naglalapastangan, nagtitinda ng droga. Shabu Laboratory. Sana idikdik mo na para maiganti mo na yung mga pobre natin mga mangingisda. Hindi! Sa halip na idikdik mo siya, tutulungan mo pa at compliments of the Filipino people. Pera ng gobyerno, pera ng mga taong bayan, pera ng mga pobre. Yung mga kalahi niya, inaapi ang ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Binobomba ng tubig.